Tapo. Ang dami ba?
Mga idol, pinakamalaki na ginawa ko.
Lang.
Ayan. Pinakamalaking screen. Galing. Ay, dadibdib.
Eh, nalaglag, oh. Laglag.
Ay, nalaglag po.
Yan, mga idol, pinakamalaking screen na ginawa ko eh. Shampoo.
So, ayan mga idol, good morning, no. Nandito naman po kami sa ilog, oh. Ah, dumadala na naman kami. Sama ko si paring kami, si Jason. Pero marami na kami nahuli mga idol. Mga tilapia. Pakita mo, son. Huli natin, son. Oh.
Tagalog.
Tagalog, ang laki, oh. Ito mga idol, nakaumang yung screen ko din eh. Sa baba. Inuman ko kahapon. Ngayon ko pala papandawin mga idol, yan, oh. Yan. Son, mga son. Pandawin ko lang yung screen. Titingnan natin kung may laman. Papayong.
Makasawa naman laman na yan. <laughs>
Kunyari pa ako nagpayong, babasari pala ako. Ay, lubog ako rin.
Ayun na po, kinukuha na po.
Kahapon ko lang ito inuma, pero iyahan ko ngayon kasi pinturahan ko pa mga idol. Tingnan ko lang.
Hindi ka pa kaya magbasa. Ayaw po magbasa, ngayon nagbasa ka na.
Basta ha.
<laughs> Ayun na. Nangata po. Ay, dami ba? Ah. Puro ano ah.
Son.
Yung mga Tagalog may mga ano ah. Halo-halo ah. Ay, pusi ah.
Ano pa?
Ano ah, may Pilipino, may ano, may Tagalog.
Dami.
Son, dito. Dati salit.
Oh, doon sa sali sa taas.
Ayan po, yung mga dupas ko.
<laughs> Ako sa cellphone. Dami din.
Ah, mga idol, yung screen ko nahuli. Yung ginawa ko yung screen na malaki, tinesting ko lang kung huli.
Ayun, nasubukan na.
Kahit na hindi pa napipinturahan, idol, ilusong ko na. So, eh, yung huli ito mga idol, pamimigay natin dito. Ah, katropa natin. Ano mga pre?
Angelo,
Ah, pamimigay natin kay Boss Angelo. Siyempre, sino yan?
salamat po. Maraming salamat po sa'yo.
Dami wah. Okay, dampot lang.
Ito mga idol, iyakan ko muna. I-resting ko lang huli kahapon, pipinturahan ko muna bago ko uwi sa bahay. Pero nakapamigay na tayo. Unang-unang huli ko sa screen, yan, pinamigay ko sa kanila mga lods. Lagyan ko pa silang break.
Dami ah. May isang balde wah.
Ayan, mga idol, paalam sila.
Thank you po.
Maraming salamat.
Salamat po. Salamat.
Yeah.
Kuya, salamat.
Ay, boy, babalik ka mamaya.
Yeah.